Ayan, hello po. Good morning, good afternoon, good night. Hello. Pasensya na muna po kung wala akong upload. Pero sisikapin ko next time po. <clears throat> Maybe mamaya or bukas, makagawa na po ulit ako ng mga videos po para sa inyo. So, mag-comment lang po kayo sa mga videos ko para ma lahat ng mga tanong nyo po, ino-note ko naman po para sa susunod yun naman po, yun naman po ang maging topic natin. Ayan. Hello po, shoutout po sa lahat ng mga O F W po natin dyan. Magandang, magandang hapon po. Pasensya na muna, medyo busy ang inyong nurse. Siyempre, work-work muna tayo. Siyempre, ano, siyempre kailangan natin ng income. Wala nang pambiling bigas. Kaya work-work muna tayo. Kasi siyempre yung Y T, yung YouTube muna ngayon ay mababa kasi yung revenue. Halos every two months ako na sumasahod kasi sobrang baba. Kaya dahil malaki ang pangailangan natin sa araw-araw, siyempre, kailangan nating mag-work. Sa lahat na may mga tanong, please, ano lang po, comment nyo lang po. Ino-note ko naman po yan, iipunin ko po yan, tapos unti-untiin ko siyang sasagutin. Ayan, thank you po sa lahat ng mga bagong subscribers ng Liz Nurse Organist Channel. Thank you po sa masugid po na panonood and welcome po kayo. Sana i-like, share, and subscribe nyo po ako. At ganoon din po, um, click nyo po yung bell icon, pindutin nyo po yung all para lahat mga, ng mga future uploads ko po, eh, manonotify po kayo. Ayan, gusto ko lang i-share sa inyo. Thankful talaga ako dahil kahit papano pinakinggan ng Panginoong Diyos yung aking prayer na muling makapag-work sa isang hospital para magamit ko yung lakas ko, yung buhay ko sa paglilingkod sa kapwa. Yun naman yung lagi ko sinasabi. Um, ganun din po, yung maraming mga prayers natin ang talagang sinasagot. Kailangan lang talaga tiyaga at ano, um, gawin mo rin yung part mo para pakinggan yung prayer. Yan, talagang tiyaga. Hindi agad-agad magagrant. Importante, ang hinihingi mo sa Panginoong Diyos, eh, talagang ano, maganda yung layunin. Kaya yung lahat ng mga na may mga panalangin dyan, may mga goal na gustong makamit, continue praying lang po and work towards your goal, maging matyaga, and manatili ang uh, pa- pananampalataya natin sa Panginoong Diyos. So, ayun na nga, second day training ko ngayon. Kaya, medyo ano po, busy. Kaya, pag-uwi ko siguro or bukas, makagawa na rin po ako. Or baka mag-live po ako.
Bukas or mamaya. Ayan, sana po ay abangan nyo pa rin po. Thank you po. Siguro, mga wa-, mga ngayon, ngayong hapon, resume na po ulit ako. May lecture po kami. So, mamaya, busy na naman. Kaya, ito lang muna po yung upload natin. Pasensya na po kayo. Thank you so much po sa laging panonood at maasahan nyo naman po yung mga vlogs ko. Eh talagang ano naman po, mm, pinagtsatsagaan ko po yun, i-research and i-inquire sa mga doctors. Hindi po tayo magbablog ng mga sabi-sabi lang para may views na wala namang basihan. Kailangan accurate research, uh, evidence-based yung atin pong mga vlog para maiwasan po yung misinformation and disinformation. Ito po. Payo ko lang din po sa lahat ng mga nanonood na maging mapanuri po tayo sa mga pinapanood po natin kung legit ba siya, kung advice ba siya ng doctor, kung, um, research-based ba siya, ganon, kung tama ba siya. Maging mapanuri po sa, tayo sa lahat ng pinapanood po natin para hindi po tayo ma-, maligaw. Okay po? Ang kinalulungkot ko lang talaga, minsan, mas maraming views yung mga vloggers na, yun nga, yung kung ano na lang yung mai-upload nila. Pero yung mga views or vlogs po ng mga real doctors or medical professionals, eh talagang konti lang. Pero ganun talaga ang kalakaran. Pero syempre, hindi tayo pwedeng mag-vlog na lang ng kung ano-ano. Kailangan talaga mm, legit or research-based ang lahat ng mga i-vlog natin. Kaya pati ako, kung sakali may mga sinasabi ako na hindi tama, pwede niyong i-comment para makorek po natin. Kasi wala namang perfect sa mundong ito. Tsaka yung mga, ano, yung mga, um, literature talaga nagkakaroon ng pagbabago or update. Kaya I'm open for criticisms. Tsaka yung mga nagko-comment po, medyo ingat lang po tayo sa pagko-comment. May mga nagko-comment minsan bastos, ganon, hindi tama. Pero ingat lang din po sana. Maging respetado po tayo sa ating pagko-comment para ano, kasi kung ano yung kino-comment po natin mga ma'am and sir, yun, dun po tayo nagre-reflect kung ano yung pagkatao po natin. Kung pangit yung comment po natin, yun yung reflection po natin inside. Kaya ingat po, maging respectful po sana tayo. Yan, bago po ako matapos, gusto ko lang i-shout out yung mga co-vloggers ko, Ka-Business Official, Papa Dins T V, Ka-Business Family, Kuya Thinking Buddy, L V Vlogs Family, and marami pang iba. Next time, shoutout ko naman po kayo. And sa lahat po ng mga nag- nagko-comment na mga subscriber, thank you so much po. Hanggang dito na lamang po. Thank you and goodbye.